Uh, open your Bible. <laughs> Teka lang po, ah, give me a time po para buksan lang po yung aking aking handa po. Ano, baka po kasi kung ano ang masabi ko eh. Yan, buksan ko lang po. So, medyo naiyak po ako dun sa ano ni Mia. Kasi, <laughs> may, naninira pa ako. My testimony, how is God moving in my life? So, medyo mahaba po ito. Kasi, niready ko rin po, halos isang linggo ko po itong paulit-ulit na binabasa. Maraming dapat ipagpatotoo at ibahagi sa inyo ng kadakilaan ng Diyos sa buhay ko, pero hayaan niyo mag-focus muna ako sa isa sa highlight ng taon na to sa buhay ko. God gave me a career break year twenty twenty-one when I was hired as an office assistant in a non-profit organization. And I can say that I grew in many aspects of my life for the reason that I was surrounded with godly people and approachable individuals. This is the same year when I decided to enroll for a for an M B A degree. I have all means to manage my time. I have the company laptop that I can bring anytime and anywhere. Our class is online, and most are in evening schedule, so there's no any conflict with my work. Everything was flowed smoothly according to my wish. Furthermore, my manager trained me so well. She taught me everything that I need to learn in the field of administration and human management. It was much joy until my immediate manager retired. She was replaced and suddenly my work environment drastically changed. It rotates one hundred eighty degrees. Nabago ang ambience sa work. Matatanda na yung mga katrabaho ko, pero napansin ko na maging sila man din ay nagtatalo-talo. New set of office protocol at mga nakakasakal na utos due to conflict of beliefs and practices, unwanted work stress resulting from workload na di nasakop ng work function ko at nakadama na ako ng pampapower trip sa bagong administration. Ilang beses ko namang pinag-isipan at humingi ako ng payo sa iba kong ka-office mates. And most of them told me, may mas makikita ka pang better place kaysa dito. Bata ka pa.
Tumagal pa ng almost eight months ang pagstay at pagsunod ko sa bagong boss ko. Ilang events din ang aming pinagsamahan na sobrang exhaust ako kasi di ko ino-honor sa heart ko na siya na yung dapat kong sundin. Palihim na akong umiiyak sa sobrang pain kasi dating manager ko na laging umaalalay sa akin sa lahat ng ginagawa ko ay pinalitan ng isang manager na sobrang strict at perfectionist. Sunod-sunod na ang pagkakamali ko sa trabaho. Dahil di ko nararamdaman ang pag-appreciate sa akin, I decide to resign. Hindi madali considering the fact that I am an independent man. Gaining small knowledge by my own ways, ay di ko na napansin na yumayabang na pala ako. Di ko po napansin na lumalaki na pala yung ulo ko. May mga unwanted words na nabubuo na sa isip ko na kumukontra sa nakikita sa pagbabago sa opisina. I didn't recall the time when I wa- when I said to the Lord, Lord, thank you sa work ko na to. Feeling ko dito na ako tatanda. I didn't even ask myself kung may mali ba ako sa mga nangyayari at kung bakit ang daming pagbabago sa administration. Di ko man lang inisip na sa paghihigpit nila ay paraan na pala yun ng Diyos para matuto ako at lumago bilang individual. What if nagstay ako? What if sumunod ako at sumabay sa pagbabago? Baka mas kakaibang version pa ako ngayon. Through little savings, from March up to couple of months ay naitawid pa ang ilang pangangailangan. Along the way of being tambay, at dahil sa tawag ng pangangailangan, I search online with different ways kung paano ako kikita dahil di naman tumitigil ang pagtakbo ng bills ko. What I did, I put up, I put up pushcart business. I even sell product online. Nariyang nag-P A ako sa isang small YouTuber, editing videos and making YouTube thumbnails. Sapat para matustusan ang pangangailangan. Until such time when I check my online bank accounts and even my wallet, wala nang laman. Ubos na. Up to the time that I see myself broke, angry, and feeling trapped. Ang daming what ifs na pumasok sa isip ko. And I started to cry and accept the fact na nagkamali ako. Sana pala nagstay ako. Sana pala nagpasubmit ako sa bago kong manager. Mali ang rason ng resignation.
Nadala ko sa bugso ng damdamin ko, bulag sa katotohanan na di ko kaya, di ko kakayanin kapag umalis ako. Kung mapapanood man nila ito, I will take this opportunity na pasalamatan sila sa lahat ng naiambag nila sa buhay ko. During my lowest times, I asked, I asked favor to the Lord. Nabigyan niya ako ng somebody who can help me out of this situation. After a while, I received a call from an old family friend. Isa siya sa nagpaaral sa kapatid kong babae. Since I have a good record sa kanya, she offered if I can stay in her house para magbantay o tatao lang sa bahay niya, lalo sa gabi. And she will provide all my basic needs, plus put a monthly allowance, uh, plus with a monthly allowance. Then I thank God. One answered prayer. After three months passed by, I spent my time by attending my M B A classes and preparing myself for the comprehensive exam. An examination that measures my knowledge about what I've learned in one point five year scope with the M B A program. This exam substantially a ticket if I can continue to do my research paper from the following semester. Kasi kapag bumagsak, I will retake the exam next semester. I'm on, I'm on and off sa church until one friend of mine told me if I can assist them in child evangelism, and I said yes. Available naman ako. Tambay nga, di ba? <laughs> After that activity, he approached me again and said, Tara kape. Tara kape sa church. Tapos, samahan, ah, tapos, samahan mo na din kami mag-Bible study. Yan ang sabi niya. Siyempre, sino ba naman ako para tumanggi? Merienda na yun. Wala nga laman wallet ko eh. <laughs> Yun pala, start na yun ng O H B, which intended primarily for music team and media team. I was shocked because I'm no longer part of any of those teams, yet they welcome me. Nasa isip ko, as a respect, di na ako a-attend next week kasi alam kong para sa kanila yon. After lesson one, senior pastor approached me and told me, Next week ulit, Jerry! I smiled, pero sa isip-isip ko, Pastor, ayoko na. The following Saturday, I went back to church and be at the session. At several, as several sessions goes by, tumindi ang mga topics. And while joining Operation Home Base, New Beginning, I prayed to God that help me to pass the comprehensive exam. After almost a month, I received an email that I have passed the examination.
I thank God. Another answered prayer. Going back in, going back in the time nung working pa ako, the reason why I'm taking M B A program is by the reason that I want to be an educator in a tertiary, tertiary level. Year twenty twenty-two, when I attempt my first try to, to apply for a faculty post, nakapasa ako sa demo teaching, final interview, and up to the point na nagturo na ako for about two weeks. Then suddenly, nagpalit ng administration sa College of Business Management. Kaming mga part-time, again, may work ako ha, sa office, ah, sa opisina, full-time po ako, then nagpa-part-time na ako noon. So kami pong mga part-time instructor, ang una po nang natanggal due to priority muna mabigyan ng teaching load ang mga senior na ng teaching, in teaching, sorry. To cut it short, hindi nag-succeed ang application ko noong twenty twenty-two. Now in present time, before now in present time, before attending Fire Up, I am bothered with so many things. First on the list is my second application sa same university. I resubmit my second application last February twenty twenty-three with complete requirements at masasabi kong grabe na ho yung gastos ko sa pag-a-apply. July twenty twenty-three, nung nakapag-demonstration teaching ulit ako, dumaan ulit sa final interview in both college, universities, and administration, and even Taguig City Hall, Human Resource. Masasabi ko pong ang hirap makapasa. <laughs> Ang hirap patunayan ng sarili ko sa kanila na qualified ako. And F Y I po, wala pong backer. Utak at puso ho ang puhunan ko. Fast forward, till then hindi ko na namalayan na I wa-, I was able to complete the stage one, which about almost eight weeks, and participated in stage two, which is the Fire Up, two days and one night. Even I know that I'm nobody to God's kingdom. I came to church with uncertain heart. Kasi may M B A class po ako nung araw na yon na dapat pasukan. Thesis writing na po ako at sobrang halaga ng bawat araw na ipapasok ko. Dahil na rin sa pag-aalangan na di ko ma-experience ang Fire Up kasi required umattend. Unless ay next batch na ulit mangyayari. So, I'm convinced to attend.
Di ko na, di ko na po babanggitin specifically yung mga nangyari nung Fire Up, but I can say that hindi madamot ang Diyos. At alam niya yung pangangailangan ko. All I need to do is to understand His will and follow His single instructions. May iba pa po akong gustong ipapatotoo, pero reserve ko na lang po yun. Panghahawakan ko na lang muna ang mga sinabi ng Diyos sa akin na, anak, okay na yun. Kalimutan mo na yon at umusad ka sa gusto kong ipagawa sa'yo. Last day ng Fire Up and offering time na. I talked to God and told Him, Lord, ito na naman ako. Nakita ko na po ito nung nag-camp ako sa Iba Zambales way back twenty twelve. Nangyari na to nung nag-camp ako sa Jabez year twenty fifteen. The speaker instructed us if we if we have something na gustong makuha at matagal na namin pinagpipray, this is the perfect time para tumaya ka, para sumagal. For once, subukan mong magtiwala. It's not about the money. It's not about the amount, but it's about your obedience at pagiging honest sa Diyos. Pumunta ako sa kinalalagyan ng bag ko, banda dun po yun. At kinuha ko ho yung tumbler ko. Hindi po wallet. Uminom po muna ako. <laughs> Uminom muna ako para makapag-isip-isip. Nahawakan ko yung wallet ko. Ang sabi ko, sige Lord, ibubuhos ko na to lahat. Tapos, naisip ko, wala akong pamasahe pa uwi. <laughs> Sabi ko kay Lord, Lord, bawas muna ako forty pesos ha. Ayoko naman pong maglakad pa uwi. I know that you can cut mountains and bring clouds, pero magiging practical po muna ako. Kailangan ko po ng pamasahe. <laughs> Raising my hand, sa sobrang kapit ko sa pera, ay halos bumukat, bumakat na sa palad ko. During prayer for the offerings, I whispered to God, Lord, ito na lang po talaga yung natitira kong pera. Allowance ko po ito, pero ipagkakatiwala ko na sa'yo. At ito po yung mga sumunod kong nirequest sa Diyos. When I asked for a house, He just not provide a shelter, but He gave me a home where the people live there treated me like a family. When I asked for a work, God responds. September twelfth, I received a congratulatory email from Taguig City Hall H R Department that my application has been approved as one of the faculty members.
Faculty members of Taguig City University. Under, uh, under po ako ng Human Resource Development Management. In short, professor na po ako. <laughs> Naiiyak po ako sa galak. Constantly, God acknowledged my prayers. When I asked for a bag, kasi wala po akong maayos na bag. Puro eco bag, tote bags ang meron ako. God provides. Somebody grants me exactly the bag which fits for me. Over again, God satisfies my prayers. At ito po ang isa sa pinakamalupit sa lahat. When I asked for a laptop, somebody promised me na bibilhan niya ako ng laptop. At nung Biyernes lang po, ay nag-uumapaw sa galak ang puso ko. Hindi lang basta pinahiram, hindi lang basta second hand, kundi brand new laptop. Brand new laptop po ang binigay at malaya pa po ako makapapi-, makakapamili ng specs at laptop brand na gusto ko. Once more, God fulfills my prayer. Romans eight eighteen says, the pain you've been feeling can compare the joy that's coming. So, hold on to His promise. Better days are coming. So, malapit na po. If you will ask me what saved me from this situation, I can say that God sent me, sent people to me, a family friend, set of true circle of friends, a godly friends that supported me and reminded me about God's grace and mercy and God's un- unconditional love for me. Isang Bible study na nagbigay uli ng oportunidad sa akin na muling makabalik. Isang paraan na muling makapaglingkod. Kaya gusto kong magpasalamat sa mga kaibigan ko, especially who are at my back in my darkest moments. Pastor Josh, Mia, Vicky, Andrea. From the bottom of my heart, thank you. Salamat din kay Tatay Pastor Manny. Bigay siya ng Diyos sa atin para muli po tayo mabuo sa kabila ng mga pinagdaanan ng iglesyang ito. Salamat sa Diyos sa buhay mo, Tatay Manny. At kung meron man akong nasaktan or nagawan ng di maganda dito, hindi, alam ko kung hindi katulad ni Mia, pero alam ko pong may nasaktan ako. <laughs> Humihingi po ako ng paumanhin. Humihingi po ako ng kapatawaran sa inyo.
Sabi ko nga po kanina, marami ho akong dapat ipagpatotoo at ibahagi sa inyo na kadakilaan ng Diyos. Pero yung mga bagay na yon ay pinagpapasa Diyos ko na po. Malaya na po ako. One part of the program was the prophetic name distribution, and the host told us that this is something we need to claim. Ito daw yung pinagpipray namin at ito daw yung dapat na ipamuhay namin. In short, ito ang sagot ni Lord. When I received this, sabi ko, Lord, bakit ito agad? Di ba pwedeng healed na lang? Or hindi ba pwedeng one hundred percent pure na lang? But when I reflected in these two words, I was amazed, I was amazed on how God describes me. I don't know yet who and who are those people that I need to lead to Christ. But one thing is clear to me that day, that God chose me for a greater things. Great leader ho, yung nabunot ko. Yun pala, gagawin niya akong guro upang manguna sa kanila. In my first week of teaching, may pa-online, ay may pa one verse recitation. Opening prayer bago mag-start ang class. Proverbs sixteen one, we can make our own plans, but God, but the Lord gives the right answer. Madami pa pong inayos ang Diyos sa buhay ko at ngayon, muling pinatunayan ng Diyos sa akin na kapag oras na ibibigay niya. Mararanas, naranasan ko yung mga pagpapalang hindi ko napipigilan. Hindi ko alam kung paano ko maitatawid ang semester ngayon. Sa government po kasi, if kung aware po kayo, pag bagong hire, three to four months po bago po sunweldo. So thesis writing po ako ngayon at halos po may bayad na. But one thing I believe that is for sure na kakatagpuin ng Diyos ang pangangailangan ko sa aking pag, sa aking patuloy na pagtapat sa Kanya. I pray that after you heard my testimony today, will enlighten you and start to trust the Lord. I'm Jerry. I'm not perfect, but I thank Him who trusted me. And I can say that hindi madamot ang Diyos. Alam niya yung pangangailangan mo. Kailangan mo lang magtiwala at sumunod dahil sa pagsunod, maraming kasunod, mga pagpapalang di mo mapipigilan. All glory belongs to the Lord.